So pauwi na nga tayo, mag-iingat tayo at stoplight, dapat wag madali. Ingat lagi dapat. So bago tayo umuwi, may dadaanan pala tayo na dapat natin dinadaanan, lalo na sa mga Katoliko. So, alam niyo ba kung ano yun? Tara, samahan niyo ako. So ito ay ang simbahan o bahay ni Jesus. So magdadasal tayo ngayon. So patayin muna natin ilaw natin. At ang pinaka kailangan kong ipagdasal ngayon ay ang pinagdadaanan ng aming pamilya na ang aking nanay ay nakitaan ng cancer na mag-ooperasyon sa Sabado. So sana po ay successful operation. At sana rin po ay ang mga hiling ng aking mga kaibigan at ibang tao na nangangailangan ay matupad. Salamat po. Let's go home!